Maswerte nga po kami, eh. <chuckles> Madami po kasing kalakal po ngayon.
Mga bote at karton.
At karton po.
Tapos ito mga...
Mga papel na po yan, ilalagay na lang po sa sako.
Ah.
Ayoko po kasi asahan po yung pera po na ano, kasi nilalaan ko po sa anak ko po.
O ngayon, Diday, pumunta ako dito kasi may pasalubong ako sa'yo.
<chuckles>
Bakit ka nakangiti agad? Ay. Ano? Wow! Ang dami niya na.
Opo, <chuckles> kaswerte nga po kami, eh. <chuckles> Madami po kasing kalakal po ngayon.
Kaya nga. Alam mo, ang dami oh. Oh. Anong mga ano niyan? Mga bote at karton?
At karton po.
Tapos ikaw lang ang
Nagpipili po.
pipiliin.
Opo.
Tapos ito mga...
Mga papel na po yan, ilalagay na lang po sa sako.
Ah, ilalagay sa sako.
Hmm.
Tapos kailan yan mabebenta?
Bukas na po.
Bukas na agad, kaya pinipili mo na.
Opo, opo.
Tapos yung mga hindi maibebenta, saan nyo dinadala?
Tinatambak na lang po namin dito.
Ang saya mo, Diday, ah, pag ganyang madami, ah.
<coughs>
Anyway, Diday, matanong ko lang, ah, di ba may pera ka naman? O bakit nangangalakal pa?
Ayoko po kasi asahan po yung pera po na ano, kasi nilalaan ko po sa anak ko po.
Sabagay, no? Ang galing. Yan ang...
Mas okey na po yung ganito po yung hanap yung ginagawa po namin para po yung perang inaabot po sa'min hindi po namin nababawasan.
Ibig sabihin, tong mga anong yan, gin...
Eto binebenta po namin ta's yung pinagbentahan po namin ito na lang po yung ginagastos po namin.
Ayan yung panggastos.
Opo.
Ang galing, ah.
Inasahan ko po kasi wala na po kasing kikilos po, eh.
Ang galing ni Diday. Hindi mo yun inaasahan.
Opo.
Masaya ako pag naririnig kitang ganyan. Napaka-matured na ng isip mo, Day.
Mm. <chuckles>
Magsisimula ka palang magpili.
Opo.
Tapos kanina, pumasok ka.
Hmm.
Ang galing, ah. Alam mo, Day, nakakatuwa na nagsisikap ka talaga.
<clears throat>
Hindi mo ina...
'Pag ano po, pag-uwi ko naglaba po muna ako.
Naglaba ka.
Opo, sabay pagtapos ko po maglaba ito na po yung gagawin ko po.
Tapos yung anak mo, wala ka namang mga assignment.
Tulog po. Wala meron po.
Nagawa mo na.
Hindi pa po, gagawin ko pa lang po mamayang gabi. Mahirap nga po, eh.
Ha?
Mahirap. Bibili pa po ako ng buto po ng mga halaman ta's mga ano po, mga lupa't itlog po.
Mm. O ngayon, Diday, pumunta ako dito kasi may pasalubong ako sa'yo. Ha?
<chuckles>
Bakit ka nakangiti agad? <laughs> Oh.
Thank you po.
Yeah!
<chuckles>
<laughs> Oh, alam ba yan?
Hmm, opo, ulam po.
Favorite mo yan.
<chuckles> Kanin na lang po. <chuckles>
<laughs> Ang saya ni Diday.
Ulam kaya ako. <chuckles>
<laughs> At syempre may kasama pa yung cash, no? May nagpapabigay sa'yo. Ito ang, oh. Yes, one thousand. Ayan ay galing kay Ma'am G. Dudley Manabat from San Francisco, California. Oh, diba? May panggastos ka.
Maraming salamat po. <chuckles>
Alam mo, dahil natutuwa ako sa'yo kasi kahit simpleng, ano, diba, na, na-appreciate mo. At saka nararamdaman ko talaga na hindi ka abuso sa mga tumutulong sa'yo kasi talagang kumikilos pa din kayo, diba? Pero araw-araw naman siya nangangalakal, kahit noon.
Opo, minsan noon po tapos hanggang ngayon minsan po mama niya po.
Ah, okay.
Palit-palitan po sila.
Sana ay laging marami kayong makuha, Diday, no?
Opo.
Para lagi mong sinasabing jackpot.
<chuckles>
<laughs> Ayan, yun lang na, Diday. Kaya lang ako pumasyal at dinalhan lang kita ng ulam. At syempre yan, pinaabot ni ma'am, no? <laughs>